Medyo matagal nga pala na wala kaming day off. Buti na lang kahapon, tapos na yung trabaho namin kaya pinag-day off kami ngayon. Kaya ngayong araw na to ay aalis kami ni Matt at pupunta kami sa may mall, tapos mamaya ay may pupuntahan din kami. Dumiretso na nga pala kami sa may bus station para maghintay. Dahil kakaligo ko nga lang, pinapatuyo ko muna yung buhok ko dahil maaraw. Malapit na nga pala ang summer dito mga karepa, pero kahit tirik yung araw, hindi masyado mainit. Saktong-sakto lang talaga. Tapos medyo malamig pa yung hangin. Mga ilang oras lang ay dumating na rin yung bus na sasakyan namin papunta ng mall. Bale nagbabalak nga rin palang bumili si Matt ng bagong cellphone. Uy, sana all mapera. Buti na nga lang pala, inaalala ko dahil may nagtatanong sa atin kung ano bang cellphone ang gamit ko sa pagbablog. Nakita daw kasi niya na malinaw na yung mga videos ko. O sige, sasabihin ko na, ang gamit ko nga palang cellphone ay Xiaomi fourteen T. Makalipas nga ng ten minutes ay nakarating na rin kami sa may mall. Bibili rin nga pala ako ng mga ibang mga gamit. Ang una namin pinuntahan, itong mga pabango. Kahit nga hindi ako sanay gumamit ng pabango ay gusto kong itry. Pagkatapos ko bumili ng pabango ay pumunta naman kami sa may R T B Euro. Dito kami titingin ng cellphone na gusto ni Matt. Ang sabi ko nga sa kanya, bumili na rin siya ng kagaya sa akin. Nagdadalawang isip pa nga siya dahil gusto daw niya ay iPhone sixteen. Ang kaso nga lang, wala ditong iPhone sixteen, iPhone twelve, iPhone thirteen lang. Kaya sayang nga lang, wala siyang nabiling cellphone ngayon. Dumiretso na nga pala kami sa may craft. Titingin-tingin kami ng mga damit pang summer. Ang kaso nga lang mga karepa, wala pa silang nilalabas na summer outfit. Kaya ito, tumingin-tingin kami ng mga pants na pwede namin bilhin. Ito nga pala yung nakita ko at nagustuhan ko. Dati nga hindi ako nagsusuot ng mga ganitong maluluwag na pants. Dahil nandito na tayo sa may abroad, nasanay na rin ako. Halos ganito kasi yung sinusuot nila mga karepa. Ang problema nga lang, maliit ako. Kaya parang hindi yata bagay sa akin. Pero dahil nagustuhan ko, bibilhin ko to. Lumabas na rin kami sa may craft at sabi ko kay Matt, ba't hindi siya bumibili ng mga gamit niya? Ang sabi naman niya ay marami pa daw siya mga gamit doon. Para ang nangyari ay sinamahan niya lang ako sa may mall. Uuwi na rin kami mga karepa, pero dadaan muna kami sa may food court. Bibili kami ng pagkain dahil mamaya ay pupunta rin kami sa may lake, doon namin kakainin. Bumili nga lang pala kami ng burger. Pagkatapos namin mag-order ay umupo na kami para maghintay. Nagtawa na kami ni Matt, hindi namin pala nasabi na take out. Binigay sa amin dine in, sorry po. Naglakad na nga rin pala kami palabas ng mall, pero meron pa kaming dadaan ng isa pa. May bibili pala kami sa may Lidl. Bibili pa kami ng pagkain para mamaya marami kaming kainin sa may lake pag tumambay kami. Bumili nga pala kami ng ice cream kahit medyo malamig pa. Tapos bumili rin kami ng mga chichirya. Paborito namin itong pangmerienda. At sabi naman ni Matt, inom daw kami. Pang ladies drink lang naman to, kaya okay lang. Bumili rin nga pala kami ng pizza. Pumila na nga pala kami sa may counter para makapagbayad at makauwi na. Pagdating namin sa may bus station, naghintay pa pala kami ng isang oras. Alas dos pa kasi ng tanghali, darating yung bus. Buti na nga lang eh malapit lang sa amin ng mall, kaya makakauwi kami kaagad. Pagdating namin sa may accommodation, nag-asikaso kaagad ako para makapagluto. Naalala ko nga pala, meron pa pala akong fries sa may ref. Lulutuin ko na rin to para partner sa may burger, diba? Nalaman kasi namin na yung lake ngayon ay marami ng tao at pwede ng tambayan. Dapat nga magpapahinga na lang kami. Pero gusto namin kasi sulitin yung day off namin ngayon. Nang makapag-relax din naman, hindi puro trabaho. Niluto ko na rin nga pala yung pizza dito para pagdating ni Matt ay aalis na lang kami. Habang hinihintay ko maluto yung pizza, naglinis muna ako sa may kwarto. Sakto nga yung day off ko, makakapaglinis din ako. O, diba? Sulit na sulit talaga ang day off namin. Ang dami kong ginawa. Ganito kami mga O F W, kahit day off, walang pahinga. Tapos kapag may pasok naman, gusto magpahinga, baliktad no. Pagkatapos ko makapagluto at makapaglinis, nag-asikaso na rin ako. Nilagay ko na sa may bag yung mga gamit at yung mga dadalhin namin mga pagkain sa may lake. Bumaba nga pala ako sa may basement, kukunin ko yung bike na hiniram ko kay paring Roldan. Ito nga pala ginagamit ko pag bumibili ako ng pagkain. Hindi na ako naglalakad, nagbabike na ako at di na ako nahihirapan. Parang Roldan, salamat ha, mabait yun mga karepa. Kapag tulog.
Si Matt nga pala ay wala rin bike kaya nanghiram siya sa mga kasama namin. Pwede naman manghiram basta ingatan lang. Habang inaayos namin ni Matt yung bike niya, meron kami narinig doon sa may dulo. Day off din pala nila. Uy, ayun pala yung pare kong pogi, si paring Ariel. Nandun din pala si Michael sa si Shasha. Baka si Shasha yan. Alam niyo ba mga karepa, lagi niya pinapanood yung mga vlogs ko at hinihintay. Siya, maraming salamat. O ayan na, nakasama ka na sa vlog. Umalis na nga pala kami ni Matt at nagbike na. Ang sese magbike, hindi na kasi masyado malamig. At alam niyo ba, para kami bumalik sa pagkabata.
Yeah! Yan o!
Sa pagbabike nga namin ay nagagandahan din kami sa mga nakikita namin mga bahay. Ang gaganda mga karepa, modern na modern house na. Habang lumilipas ang panahon, nagbabago talaga. Parang siya, nagbago na, hindi na masaya. Hindi, joke lang ha. Makalipas na ng ilang oras ay nakarating na rin kami sa may lake. Naalala ko nga rin pala, Sabado ngayon, kaya family day. Itong araw nga pala ay bonding ng mga pamilya. Dito sila nagpipiknik, nangingisda, at namamasyal. Siguro kung lagi kami may day off kada week, palagi siguro ako dito para mag-relax at tumambay. Yung mga ganitong lugar talaga ang paborito kong puntahan. Dito nga pala kami nakahanap ng pesto sa may tabi ng lake. Pinarking na muna namin yung mga bike, tapos naglatag at nilabas na rin namin yung mga pagkain naming dala. Alam niyo ba mga karepa, habang nasa trabaho kami, nag-uusap kami ni Matt tungkol dito. Pinaplanuhan namin talaga to. Sabi ko sa kanya, punta tayo ng lake tapos maglatag tayo at bili tayo ng mga pagkain. Ang kinagandahan kay Matt, go na go siya dahil paborito rin pala niya yung mga ganitong gawain. Ito nga pala yung mga pagkain namin mga karepa. Meron kaming fries, burger, chicheria, saka pizza. Meron din kaming ice cream tapos inumin. O diba ang dami, hindi namin mauubos to. Umupo na rin kami at kumain. May konting kwentuhan lang. Tapos natatawa kami sa mga nakita namin sa mga paligid. May mga nakikita kami na hindi dapat namin makita. Basta yun na yun. Share ko nga lang pala sa inyo, si Matt nga pala ay two months pa lang dito sa may trabaho at ako naman ay four months na. Parehas kami ng day off dahil magka-team kami sa may trabaho. Mushroom picker nga pala kami. Parehas kaming walang experience doon. Medyo nahirapan kami sa una. Katagalan ay nakaka-adjust din kami kahit papano. At medyo nakakasabay-sabay na rin kami. Salamat nga rin pala sa mga trainer namin. At siya nga pala, ang oras pala dito ay alas sais na pero maliwanag pa. Mamayang alas otso pa darating yung dilim. Kaya ang haba-haba ng oras namin para tumambay pa dito. O mga karepa, kung isa ka rin sa mahilig sa mga ganitong lugar, comment ka naman. Hindi na nga pala kami nagpaabot ng gabi. Naalala ko kasi na meron pa pala akong gagawin sa may bahay. Maglalaba pa ako at magluluto. Dahil bukas balik trabaho na naman tayo mga karepa. Hanggang dito na lang ang aking vlog. Maraming salamat sa panonood. At sana nag-enjoy kayo. Ingat palagi.